Ako po, mga kababayan ko! Former President Rodrigo Roa Duterte, pinalagan ang hirit ng ICC. Hindi daw siya natatakot sa ICC. Well, pag-usapan natin yan, mga kababayan ko. Hindi ko na patatagalin to. Pag-usapan natin.
Hinamon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang mga kongresista na magpakita ng pruweba sa gagawing investigasyon sa koneksyon ng POGO, droga at human rights violation. Plano ng Kamara na imbitahan ng dating Pangulo
Teka, teka, ulit natin ito. Hinamon ni Duterte yung mga kongresista. Uy, mainit-init to ah. Yeah.
POGO, droga at human rights violation.
Hinamon ito, ah. Hinamon ni Hello po, Tita Jo. Hinamon ni President Rodrigo Roa Duterte, no, ni former president, itong mga kongresista. Actually, may alam ako dito eh, mga kababayan ko eh. May alam ako dito sa mga plano na to. Pero I will discuss, di-discuss natin yan shortly, mga kababayan ko. Eh, tuloy.
Plano ng Kamara na imbitahan ng dating Pangulo sa gagawing joint investigation ng binuong Quad Committee sa Kamara. Ayon sa ilang mambabatas, posibleng ang perang galing sa POGO ay reward money na ibinigay sa mga pulis ng drug war.
Ito sa totoo lang. Nag-ugat yung statement na to, balita na to, patungkol dito, tungkol doon sa podcast nito ni Stariray, tsaka ni Chongke. Hari Chongke. <laughs> Ni Haring Chongke, mga kababayan ko. Tsaka ni Stariray sa isang podcast. At hinamon ni Duterte itong mga kongresista na gawin. Alam nyo, mga kababayan ko, kasi ganito yan. Kung dito ito, bigyan ko na kayo ng briefing, bigyan ko ng visual, mga kababayan, bigyan ko ng visual. Okay? Kung dito sa Metro Manila gaganapin yang pagdinig ng Kamara, mga kababayan ko. Yan, pagdinig ng Kamara, kung dito sa Metro Manila yan, hindi aatin yan si Duterte, promise. Opo, kaya po binabalita to at tinatabla na kagad ni Digong. Bibigyan ko ng idea, hindi po sa Metro Manila gaganapin ang pagdinig. Oh, alam niyo na reason bakit, mga kababayan ko, kung bakit hindi dito sa Metro Manila, mga kapatid. Kasi hindi aatin niya si Duterte, mga kababayan ko. Ang balita ko dyan, may nag-splok lang sa akin. Then, babalita ko na rin sa inyo. Yung pagdinig po, mga kababayan ko, dadalhin sa Davao. Opo, dadalhin po kung nasan yung dating presidente. At wala na siyang lusot doon para hindi umatin. Oh.
Naiintindihan nyo na, mga kababayan ko. So medyo mainit yung paksa na yon. Ito, balita lang sa akin to. May mga nakakausap tayong high ranking na yun ang mga plano, mga kababayan ko. So, ang nangyari, ganito. Eh di pag-uusapan yun doon. Ngayon, di ba kayo nagtataka ba't nililinis yung Davao? Mga kapatid, bakit nililinis yung Davao? Hindi ba kayo nagtataka doon nila lilitisin itong si Duterte? Alam mo, sabi kasi ni Digong noon sa mga kongresista, pag hindi nakakaalam, sa mga hindi nakakaalam, alam ko point of view ng mga kongresista dito eh. Kasi sabi ni Duterte, pag nakabalik daw siya sa posisyon, itutumba niya daw itong mga kongresista, binantaan niya. <laughs> Ngayon mga kababayan ko, dahil nakakupo yung Congress, ngayon binalikan siya ngayon. Pinaulanan siya ng pinaulanan ng imbis na ang problema kasi kay Duterte, napakayabang eh. 'Di ba? Alam mo kung hindi siya nagyabang, hindi siya nagsalita ng ganito, hindi siya nagsalita ng ganyan, hindi siya bumoka ng bumoka ng kung ano-ano at gumawa na lang siya ng ng ikagaganda ng anak niya because the next successor is Sara sana. Eh, ang problema, walang nangyari. Tumirada siya ng ganyan, eh di ngayon bumaliktad ang sitwasyon. Nasa power yung mga kalaban niya, wala siyang power, natural mga kababayan ko, lulusubin ngayon siya. Tapos binantaan niya pa na totodasin niya lahat yung mga kongresista pag nakabalik sila, eh ngayon babanata na sila. Ayan ang problema nila ngayon. Ang problema kasi kay Digong, matapang masyado, wala sa lugar. Tuloy.
Sinagot din ng dating Pangulo ang unang lumabas sa pagdinig ng Kamara na siyang tinuturong responsable sa POGO.
Eh sino ba talaga ang tunay, ito ang tanong eh. Sino ba talaga ang totoong responsable sa POGO? 'Di ba? Kasi ang Congress maghahanap ng solusyon yan. Maghahanap ng sagot yan. Ang trabaho nila doon, hahanapan na ng hahanapan ng solusyon. Hahanapan ng hahanapan ng pruweba. Ngayon, kanino bang administration na upo na nabuksan ng POGO? Kay Duterte. Tama? Mga kababayan ko? Kasi kung sasabihin niya na hindi siya sangkot sa POGO, eh ba't pinirmahan yung pagpapapasok sa mga yan? 'Di ba? Tuloy.
Kasunod yan ang pinirma niyang executive order noon, kaya ito naging legal.
O, 'di ba? Tatay ninyo, medyo naiulyanin na eh. Dapat, tatay ninyo, papahinga na. Mag-TikTok na lang siya. Kasi, to be honest, kung ang POGO pag-uusapan natin, kay Duterte nang galing yan eh. Kay Duterte talaga yan. Sa panahon ni Duterte, naaprobahan niyang POGO. Alam niyo ba kung ano mangyayari sa Pilipinas kung nagkataon? Kung hindi na-prevent yung POGO na yan? Sunod na tayo sa... Sunod, not Ukraine eh. I think I forgot the country eh.
Europe countries din yun eh. Pero nasa gitna siya. I forgot the name pero tutuloy ko. Tuloy mo natin to.
Ipinaban na ngayon ni Pangulong Bongbong Marcos ang mga POGO.
You present proof so that I can bring it to the legal department, justice, or to the prosecutor where do not just be, puro daldal ng daldal.
<laughs>
Wala namang mangyari.
Na. <laughs>
How about the wedding?
Ito muna tayo. Pag-usapan natin to. Ganda to, maganda to eh. Sabi ni Duterte, mga kababayan ko, show us a proof. Show me a proof.
I can bring it to the legal department,
Dadalhin niyo sa legal department. Paano dadalhin sa legal department? Hindi ko nga umaattend ng hearing. Alam mo, I just trying to get the momentum eh. <laughs> Pero, natatawa ako. Puro, di, tuloy.
justice, or to the prosecutor where do not just be, puro
Ulyanin ka na. Hindi <laughs> ito puro daldal. Ang pinag-uusapan dito, papasukin ng Congress yan because they want to know the truth kung talaga nga bang sangkot ka. Kasi sa totoo lang, on your administration, if I'm not mistaken, also Harry Roque, eh, protector. Ang tawag ko doon na nasangkot pa di umano sa pagiging ano niya, isa sa mga legal advisor. Kaya pala yung dalawang Chinese Pogo na nahuli doon sa Baguio, sa bahay niya, nanghingi rin ng advice. Ngayon, ba't ka napag-iinitan? Ba't napag-iinitan to si Dutz, mga kababayan ko? The reason kung bakit napag-iinitan to, because, mga kababayan ko, siya ang presidente during that time, pumirma siya ng executive order, kaya naging legal ang Pogo. Kung nagkataon, mga kababayan ko, mas matindi pa tayo dun sa isang bansa sa Europe na pure Pogo na ang nagpapatakbo sa bansa nila. Doon na lahat ng investors. Kumbaga, isang maliit na bansa yun dun sa Europe, pero puro, puro gambling na lahat. Pero sa Asia, tandaan nyo, because pinapasok ni Duterte yung Pogo, number 1 na tayo sa gambling country sa Asia.
Sunod na po ang Malaysia. Tuloy.
Daldal ng daldal, wala namang mangyari. How about the wedding?
Oh.
Why are you just concentrating on Pogo?
Oy, nako. Ano pinagkaiba ng Pogo sa Weteng? Let's comparison, no? Alam mo ba, ako dito lang, ito lang, komento ko to, komento ko to. Bakit maraming tumataya sa Weteng pero illegal? Illegal, illegal. Illegal na Weteng, mga kababayan ko. Bakit maraming tumataya rin sa Pogo na ngayon ay illegal na, na dating inilegal niya? Tama ba ako, mga kababayan ko? Parehas siya na sugal. Parehas siya sugal, parehas din niya masama. Tama ako? Parehas din niya na sugal, parehas din niya na masama. Ang problema, mga kababayan ko, magkaibang scheme nila. Si Weteng, mga kababayan ko, iikot sa inyo. Alam mo, hindi ko kayo tinuturuan tumaya sa Weteng, ha? Ang Weteng, iikot kayo. Iikot yan mga yan. Papataya. Oy, Maring Sale! Tataya ka ba sa Weteng? Oh, sabi ni Maring Sale, 24, 23. Oh, lucky number ko yan. 2 digits lang. 2 numbers lang. 2 combination numbers lang. Pwede ka na manalo ng 10,000. Sa halagang 10 piso, 2 piso, 5 piso. Yun yung tayaan. Pogo, mga kababayan ko, parehas masama yan ha, kasi sugal yan. Nasabi ko sa inyo. Pogo, mga kababayan ko, pag tumaya ka sa Pogo, mga kababayan, pinakamahinang taya mo, 1,000. At yung Pogo na yan, mga kababayan ko, no? Kasi I know eh. Kasi nag-promote ako eh. No? Nung legal pa yan, mga kababayan ko, na-offeran din ako ng mga taga-Pogo na mag-promote ng sugal. Alam niyo yan, hindi kakailayan, no? Hindi ko ikakailayan. Ngayon, ito mga kababayan ko, ang pinagkaiba nila, mga kababayan ko, lahat pagbukas mo ng application ng telepono, andyan dyan na lahat, pipili ka na lang, mga kababayan ko. Pipili ka na lang. Tataya ka na lang, oy, ito, bataya ko dito, 10,000, 5,000, 2,000. Ang gagawin sa inyo, padadamahin ka. Because that is electronic, mga kababayan ko. Lahat, anything na kaya ka nilang ipanalo sa isang araw, gagawin nila. At sa isang araw na tumaya ka ulit, kaya rin nilang patalunin ka ng mas marami pa. Gets my point, mga kababayan ko? Si Weteng, mga kababayan ko, ang gagawin niyan, mga kapatid, sasabihin ko sa inyo kasi alam ko eh. O, for example, may bola dito ng gin. Aalugin nila yan, kukuha ng ganyan, tapos dudukutin ng ganon. O, 20. O, 24. Oy, panalo si Sale. O, bigay mo to, 17,000. Ganon si Weteng. Pero sasabi ko, masama pa rin kasi sugal. Pero if you comparison the Weteng versus the Pogo, mas malala ang ginawa niyang Pogo kaysa sa Weteng. Tama? Hindi ko kinakampihan yung dalawa, ha? Mas malala ang naging resulta, pahirap sa taong bayan nung Pogo.
Mga kababayan ko. Because Pogo, mga kababayan ko, hindi lang po sugal ang hawak niyan. Meron din niyang online pautang. Mga kababayan ko, na pag umutang ka ha, sasabihin sa telepono, syempre, gipit ka. Mga kababayan ko, uutang ka ngayon. Oy, tala. Tala, tata, tala ganito, tala ganyan, tala, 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 talaan. Popo, pipindot ka ng ganyan. Kukuha ka ng ganyan. Ay, ito pala yung ano, ito pala yung ano. Uutang ka ng 1,000, ibibigay sa'yo 800. Pero ang babayaran mo, mga kababayan ko, 1,500. Sila yung Pogo. Yan po yun. Cloud Pay, Cloud Sky, lahat yan. Sila rin po ang nagpo-provide niyan. Online scamming. Mga kapatid, love scam. Sila rin po yan. Lahat ng mga nangyayari sa Pogo, ganyan. Mga kababayan ko. Ganyan po, mga kapatid. Kaya ako sinasabi ko sa inyo, mga kababayan ko. No? Jueteng, Filipino-made na sugal, bara-barangay, small scale, ika nga nila. Pero ito, mga kababayan ko, big time, million. Million ang labanan. Sino nakakakilala kay Bon Ordonia? Mga kababayan ko. Asawa ni Carlene Ocampo. Tama? Nakilala nyo? Kilalang kilala yung mag-asawa na yan. Nag-invest sila ng 8 million sa contractor nila para itayo yung bahay na dream house nila. Yung contractor, mga kababayan ko, nalulun sa Pogo. Online gambling ang dinali. Alam niyo ba, mga kababayan ko, sunog yung 8 million pesos, hindi natayo yung bahay nila. Ano nangyari? Sampahan ng kaso. Mga kababayan ko, Pogo. Kaya nga yung Pogo na yan, eh, tuwang-tuwa siya. Why? Because hindi ina-adapt ng China. Kasi bakit? Maraming malululun na kababayan nila. Oh, kumpara mo sa Jueteng versus Pogo, ano masama doon? Si Jueteng, mga kababayan ko, small scale barangay. Si Pogo, nationwide. Basta may phone ka, well, taya na, ooh, scatter. Diba? Simpleng simple. Kaya, dudes, please, wag mo ipagtanggol sa amin yan. Yang inaprobahan mo na yan, sugal pa rin. Pinahamak mo pa rin ng Pilipino. Meron naman tayong PAGCOR eh. Meron tayong PCSO. Ay, meron tayong PCSO tuloy. Meron tayong PAGCOR. Ginawa ko pasugalan yung PCSO. <laughs> Meron tayong PAGCOR. Yung PAGCOR ang nagde-designate na pwede kang magsugal, pwede kang gumawa. Hindi naman tinatanggal sa Pilipinas yan eh. Hindi naman tinatanggal yung casino sa Pilipinas eh. Diba? Pero putya, yung mga pangmayaman na high-end na may sobrang pera lang yun. Ang pwede magwaldas. Pero ang anak ng teteng, ang tinarget ng Pogo, yung mga Pilipinong mahihirap, ultimo basurero.
Ultimo ka nangangalakal ng bote. Ayun, oh, tumataya pa, oh. Pilwin. Diba? Mga kababayan ko, for how many years na muna, for how many years ang nangyari sa Pogo dito sa Pilipinas? Namayagpag yung Pogo dito. Totoo. Namayagpag yung Pogo sa Pilipinas. Ano nangyari sa atin? Puro text message scam, blasting ng scam, pag kinlik mo, yari Facebook mo. Ang dami. Pinagkakitaan nila to. Biruin mo, pinahirapan yung taong bayan because of his ambition na maganda ang Pogo. Diba? Sorry, not his, her. Ambition niya na maganda ang Pogo. Ito na nangyari sa Pilipino. Naghirap tayo. Ultimo basurero nalulod sa sugal. Number 1 tayo sa Asia na gambling country. Diba? Ano pa sabi niya?
If you want to be a moral person,
Mhm.
ilahat po na lahat ng gambling.
No. <laughs> Patawa ka ba? <laughs> Patawa ata to eh. So lahat ng gambling gusto mong dalihin. Lahat ng gambling. Pero ba't nung administration mo hindi mo dinali yung puweteng? Hindi mo dinali yung mga sakla. Wala kang lahat ng pasugalan lumaganap sa Pilipinas. Pero yung Pogo <laughs> kasi andyan dyan. Pero <laughs> oo, maganda yung nagawa mo sa pagbabawas ng mga jadik dito sa mundo, sa Pilipinas. Wala naman kami masasabi doon. Pero problema lang doon, marami nadamay na tao because your kota-kota system. 'Di ba? Doon lang may mali doon. Pero kung sasabihin natin, mga kababayan ko, if we understand, mga kababayan ko, no? Lahat daw ng pasugalan. Paano natin isosold out yung lahat ng pasugalan? Eh napakarami kahit anong gawin mo, kung may patay nga lang dyan, eh, may lamay. 'Di ba? Merong sakla, matatanggal mo ba 'yun? 'Di ba hindi? Illegal 'yun. 'Di ba? Yung weteng, kaya mo bang supilin ng small scale na 'yan? 'Di ba hindi? Mga kababayan ko? Aminado tayo na merong sugal sa Pilipinas na hindi natututukan ng ating gobyerno. Pero anak ka ng teteng, nagpasok ka ng mas malaking pasugalan, ang nilulugi mo yung ordinaryong Pilipino. 'Di ba? Eh hindi lang naman eh. Sabi ko nga dito eh, hindi lang namang sugal ang pinasok ng Pogo dito, which is pagnanakaw sa taong bayan. Okay? Ang sinasabi ko dito, yung simpleng scam na tinatawag natin. Kagaya ng pag-umutang ka ng 1,000, 800 na masireceive mo, 1,500 ang babayaran mo. Pag di ka nagbayad, ite-text ka, ite-text yung kamag-anak mo, iba-blackmail nila.
Padadalang ka pa ng lapida, padadalang ka ng bulaklak. Nang dahil lang sa 1,000 na utang mo. Tama? Mga kapatid? Oh, ano pa? Napakaraming nangyari doon. Love scam, paiibigin yung taong Pilipino, kaya foreigner, mas magpapadala ng pera. Napakarami. Hindi lang iisa. Ang pag sinabing Philippine Offshore Gaming, akala mo sugal lang. Pero behind, doon sa naka-front na sugal, ay may samot-saring problema at hindi magagandang gawain sa loob nun. Even the torture na ginagawa nila sa mga kapwa nila. Akala nyo ba Pilipino lang, Chinese lang ang nakakaranas niyan? Mga kababayan ko, ng torture. Yung mga Pilipino doon sa part ng I think Vietnam to eh, pero country na siya, nasa gitna ng Vietnam. Akala nyo mga kababayan ko, tawag nito, akala nyo ba Chinese lang? May mga Pilipino rin doon na nire-recruit nila, dinadala nila doon, tapos pinahihirapan. Kung anong ginagawa dito sa mga POGO victims na to, ganun din ang ginagawa sa kanila. Swertihan lang makatakas. Tuloy.
Huwag lang POGO.
<laughs> Huwag yung POGO. <laughs> Ano daw? Hindi nyo nga. Oh.
Huwag lang POGO.
Huwag daw POGO. Bahala kayo sa tatay nyo. Naka ng teteng. Dinipensa mo pa yung POGO, binagsak na nga tayo niyan. Diba? Dinipensa mo pa yung POGO. Dapat hindi mo na dinipensahan kasi mapapahamak tayo. Kung hindi mo pinapasok yan, wala sanang problema, walang nangyaring scam. Diba?